Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aries ngayong araw ay masigasig sa trabaho at hindi nagpapaliban ng gawain. Kapag may naisip kang dapat gawin, agad mo itong inaaksyonan. Hindi ka komportable sa mga taong puro reklamo pero walang ginagawa. Sa pakikitungo, hindi ka palotos ngunit ayaw mong inuutusan ng walang respeto. May tiwala ka sa sariling desisyon, at kahit nagkakamali, alam mong matututo ka roon. Mas gusto mong ikaw ang may kontrol sa takbo ng araw mo kaysa umasa sa iba. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay mapanuri at hindi madaling mauto. Hindi ka sumasabay sa agos kung alam mong hindi iyon tama. Sa trabaho, gusto mong siguradong maayos ang bawat detalye bago ka magpatuloy. Sa pakikitungo sa pera, hindi ka nagpapadala sa uso o luho, mas pinipili mong mag-ipon kaysa sumabay sa gastos ng iba. Sa tahanan, may natural kang kasipagan at pagiging mapag-alaga. Hindi ka palasalita, pero kapag nangako ka, alam mong may timbang iyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ay mabilis mag-isip at marunong umiwas sa gulo. May kakayahan kang basahin ang intensyon ng ibang tao, kaya bihira kang maisahan. Sa trabaho, hindi ka nagpapakulong sa iisang paraan ng paggawa. Mas gusto mong gamitin ang talino at creativity para mapadali ang bagay-bagay. Kapag may hindi ka gusto, hindi mo ito hinaharap ng may galit, hinahayaan mo lang itong mawala sa eksena. Hindi mo sinasayang ang oras sa mga hindi nakakatulong sa pag-unlad mo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Cancer ay sensitibo pero hindi mahina. Marami kang iniisip na hindi mo sinasabi, pero alam mong hindi lahat kailangang malaman ng iba. Sa bahay, ikaw ang una sa responsibilidad, lalo na kung may kinalaman sa pamilya. Hindi ka nagpapadala sa emosyon kapag may problema, pinipili mong manahimik at magplano bago gumalaw. Sa pera, hindi ka galante, pero marunong kang maglaan para sa mga mahal mo sa buhay.
Ayaw mo ng gulo at higit mong pinipili ang kapanatagan ng loob. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Leo, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ay maprinsipyo at may tapang na hindi ipinagyayabang. Alam mo kung kailan ka dapat magsalita, at alam mo rin kailan hindi mo kailangang sumagot. Sa trabaho, hindi mo gusto ang walang direksyon, gusto mo ay malinaw ang layunin. Kung ikaw ang nangunguna, sinisigurado mong hindi ka nagpapabaya. Hindi ka nagpapautang ng tiwala sa hindi pa napatutunayan. Kapag dumating ang pagsubok, humaharap ka ng may tiwala sa sarili, hindi sa paawa. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Virgo, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ay organisado sa lahat ng bagay at hindi basta nagpapadala sa damdamin. Kung may gagawin, siguradong may plano at may backup plan pa. Ayaw mo ng palpak na sistema at mga taong pabaya sa responsibilidad. Sa trabaho, tahimik kang kumikilos pero matibay ang resulta. Sa tahanan, gusto mo ng kaayusan at hindi mo hahayaan na matambakan ka ng gawaing hindi naman dapat sa'yo lang. Sa pera, praktikal ka, pinag-iisipan mo bawat sentimo, at hindi mo ito isinasayang sa pansamantalang aliw. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Libra, sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Libra ay mapagpasensya pero may limitasyon. Marunong kang makinig sa magkabilang panig bago ka magdesisyon. Hindi ka basta-basta naniniwala sa chismis at marunong kang umiwas sa gulo. Sa trabaho, inuuna mo ang pagkakapantay-pantay at respeto sa mga kasamahan. Sa pamilya, gusto mong laging may pagkakaunawaan at walang nagtatalo. Hindi mo pinapatulan ang maliliit na bagay pero kapag nasagad ka, alam mo kung paano ipaglaban ang sarili ng maayos at tahimik. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Scorpio ay tahimik pero matalas ang obserbasyon.
Hindi mo sinasabi ang iniisip mo agad, pero alam mo kung kailan dapat magsalita. Hindi mo hinahayaan ang kahit sino na basta ka nalang tapakan o gawing laro ang tiwala mo. Sa trabaho, seryoso ka at hindi nagpapabaya. Sa personal na buhay, gusto mo ay totoo at klarong relasyon, wala kang panahon sa bolahan. Marami ang hindi nakakaintindi sa ugali mo, pero alam mong hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay bukas sa pagbabago at handang matuto mula sa mga pagkakamali. Hindi mo pinipilit ang sarili sa isang direksyon kung alam mong wala na itong patutunguhan. Sa trabaho, mas gusto mong kumilos kaysa makinig sa utos na walang saysay. Hindi ka mahilig sa drama, gusto mo ay simple, totoo, at klaro. Kung may hindi ka gusto, diretsahan mo itong sinasabi. Sa tahanan, pinapahalagahan mo ang kapayapaan at ayaw mo ng paulit-ulit na diskusyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ay responsable at hindi natatakot sa mabibigat na gawain. Alam mong ang tagumpay ay dumarating sa mga taong hindi tinatamad at hindi nagrereklamo. Sa trabaho, hindi mo hinahayaan ang oras na masayang, at sa pera, marunong kang magplano. Ayaw mong utusan ka ng taong hindi rin naman marunong kumilos. Sa tahanan, ikaw ang tipo na iniisip ang kinabukasan ng pamilya bago ang pansariling luho. Tahimik ka pero may prinsipyo na hindi basta binabali. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aquarius ay may kakaibang pananaw sa mga bagay. Hindi mo ginagaya ang karamihan dahil may sarili kang paniniwala. Minsan, hindi ka madaling maintindihan, pero hindi mo ito iniintindi, dahil alam mong totoo ka sa sarili. Sa trabaho, malikhain ka at hindi sumusunod sa nakasanayan kung alam mong may mas maayos na paraan. Sa relasyon, ayaw mo ng sobrang dikit, gusto mong may espasyo para huminga. Hindi ka basta sumusuko sa hamon, at alam mong hindi lahat ng bagay ay kailangang ipilit. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos.
Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay sensitibo pero may matatag na kalooban. Marunong kang makiramdam at alam mo kung kailan may mali kahit walang nagsasabi. Sa trabaho, ginagawa mo ang tungkulin mo ng tahimik pero mahusay. Sa pamilya, ikaw ang madalas na tagapamagitan kapag may hindi pagkakaunawaan. Hindi mo tinitiis ang mali, pero hindi mo rin hinuhusgahan agad ang iba. Maingat ka sa mga desisyong may kinalaman sa pera at damdamin. Alam mo kung kailan magsalita, at alam mong mas mahalaga ang katahimikan kaysa gulo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos.